Hello guys! Maraming bersyon ang pagluluto ng pinakbet and since na Bicolana ako, lalagyan natin ng gata for a change. Ang importante, nandun pa din ang lasa ng pinakbet kahit pa may gata. Tara, umpisahan na nating lutuin! Umpisahan natin mag-brown ng one fourth kilo na liempo or kasim. Kapag medyo brown na ang karne, maglagay ng bagoong alamang. Haluin lang natin ng few seconds at pwede nang ilagay ang coconut milk. Haluin lang natin ng konti at timplahan ng ground black pepper. Lagyan din ng bawang at sibuyas and isimmer ng few seconds only. At saka natin ilagay ang kalabasa. Iset lang natin sa medium to low ang apoy. Hayaan maluto ng konti ang kalabasa at pwede nang ilagay ang sitaw at talong at lutuin natin ulit ng few minutes hanggang lumambot ang sitaw at talong. I-adjust ang timpla if matabang, magdagdag ng alamang. Last nating ilalagay ang okra kasi siya yung pinakamabilis maluto at optional if gusto mo maglagay ng labuyo para lang may naiibang kulay. And isimmer hanggang sa maluto na ang mga gulay. O hayan, tapos na. Masarap itong kainin ng umuusok-usok pa at tiyak mapapa-unli rice ka na naman sa ulam natin for today. Kuha na agad ng mainit na kanin at pagsaluhan na natin ang pinakbet sa gata. Kainan na!